Ayan mga tropa, susunduin natin si Missus Ayan. Uwi niya kasi ngayon. Saan kaya siya nakapwesto? Tingin ko nasa labas na siya. Kasi nauna siya sa atin dumating. Sabi nag-chat na siya kasi siya eh. Sabi niya dito na daw.
Hold up mamaya.
Sabi niya dito na daw siya eh. Ang daming tao dito mga tropa. Cut muna natin. Mga tropa. Ayan, dito tayo ngayon. Nasa airport tayo, susunod tayo.
Ako na ito.
Hindi ko siya makita. Hindi ko siya makita kung saan banda. Wait, wait lang. Sabi ko nga po, kita niyo yan guys. Tanong natin kung magkano to.